Regular! Walang piso yan!
Ay, meron.
Sige, banat!
Ang bilis eh. Humingi ng pera.
Ay! May piso! May piso!
Pula! Pula!
Itim yan!
Pula!
Itim! Itim!
Pula!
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 Pula! Itim!
Pula!
Itim!
Pula!
Itim!
Pula! Pula!
Itim!
Pula!
Itim!
Pula! Pula!
Itim yan, tignan mo, itim. Itim yan. Itim yan. Ayun o. Oh, nakita ko na kagad, kulay itim. Putang ina, pula nga yata.
Okay. Teres, itim. Teres yung kulay pula.
Itim nga yata. Hoy!
Mangko na yan!
Huwag ka makulit!
Mangko!
Itim nga yata.
Inigot, naging pula na. Aksyon!
Puta, pula nga ah.
Lahat ng piso pula. Aksyon!
Itim yan eh! Itim!
Oh, itim!
Ay, itim!
Itim!
Diba?
Diretso ba?
O, isa pa, bago magbababoom.
Diretso! Diretso!
Di kaya siya ulit, wala nang laman yun eh.
Okay, yes siya daw. Special, special.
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 Wala nang laman yan eh. Wala nang laman yan, imposible meron pa laman yan. Tide yan, tignan mo. Oh.
Ah, wala.
Pag tayo, maghuhugas ka ha?
Okay.
Dapat pala, hindi mo na lahat yung pinaghugas sexy eh, no? Dapat kung sino na maghuhugas eh, no?
Okay. Baba. Okay ah.
Baba!
Ba. Wala ka na Yesha, no?
Huwag ka na mag-mic para maintindihan ko yung tunog.
Ito nga, ginagano ko nga dito.
Oh, sige.
Okay, baba boom. Alright.
Sa kaliwa yan.
At sa kaliwa.
Kaliwa, kanan.
Ah.
Nakay Chris!
Lagay mo sa akin yan, Imo.
Wala na si Pam. Imo.
Special.
Special.
Paborito!
Ben, eto ka lang, Ben, oh.
Fuck you. Shervin, no, tingnan mo, pinapakyo ko.
Wala laman yan. Ah, di ba?
Alright.
Sabi ko sa'yo, nakay, ano yan eh. Nakay purple yan eh.
O, isa pa. Ay, meron pa palang dalawa.
Ayoko kay Dimple.
Dalawa pa.
Ayaw mo kay Dimple.
Kay Lover Girl.
Okay, ano, special, regular.
Regular.
Regular, please.
Wala, saan yung regular dyan?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam pa.
Ala! Pula!
Baka marami pa.
Pula! Pula!
Alright! Landi!
Bakit? Huwag na!
Tay yan, tignan mo, tay.
Ba't nagsasalita yung ano? Ba't hindi nagsasalita?
Tay yan.
Nakangiti lang.
Tay yan.
Meron! <laughs> Meron!
Wala yan, wala.
Meron!
Wala yan.
Meron! Meron!
Tay! Ah! Akin na yung 100 eh.
Ha?
Paliwanag! Paliwanag!
Eh, meron pa rin tayong laban. Meron pa rin laban.
Bigyan mo ka ng damit.
Paano yan? Pag natalo pa rin ako, quits lang tayo.
Talo ka, bigay ka
Oo.
Hindi, 50 lang.
Hindi.
Kahit kanino na yan.
50.
Bakit?
Bakit?
Kalate.
Yun, Ber.
Sige, magbibigay ka pa rin.
Hindi, kalahati na yun. Nakuha niya yung tide eh.
Kalahati, kalahati nun.
Nakuha niya yung tide, kalahati na rin siya.
Kaya nga, kalahati na nga lang.
Kalahati.